May panibagong video na inilabas si dating Congressman Zaldy Co. Nakapaloob ito o nakapaloob sa video na ito ang ilang resibo kung kailan daw ipinadala ang bilyon-bilyon pisong kickback daw mula noong taong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Para sa detalye, nasa linya si Marian Enriquez. Marian, ano nga ba ang laman nitong bagong pasabog ni dating Congressman Zaldy Co?
Siya, bago nga natin pag-usapan niya na, no, merong inilabas na pahayag itong si House Speaker Bojie Dy. Sabi niya, suportado nga niya yung naging hakbang ng D P W H at I C I na iakyat na sa Ombudsman ang kaso ni dating Congressman Zaldy Co. Sang-ayon din siya sa panawagan ng Pangulo para sa pagsuko ni Co at iba pang wanted kaugnay nga sa flood control fund scam. Sa gitna nga naman ng paglabas ng warrant of arrest at paghiling ng Interpol notice laban sa kanya, eh naglabas na naman ng ika-apat na serye ng pahayag si Co. Ayon sa dating kongresista, gusto raw palabasin ng administrasyon na isa siyang terorista. Malinaw daw na gusto siyang patahimikin matapos ngang ibunyag ang umano'y malakihang korupsyon sa pamahalaan. Isiniwalat din ni Co na inutusan daw siya ni dating House Speaker Martin Romualdez na mag-deliver ng dalawang bilyong piso kada buwan na umano'y hinahati ni Romualdez at Pangulong Bongbong Marcos. Ibinunyag din niya na mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, umabot sa fifty-six billion pesos ang kabuang perang naipadala sa bahay ni Romualdez at one billion pesos naman daw ang personal niyang naihatid umano para sa Pangulo sa South Forbes Park sa pamamagitan ni Usec Jojo Cadiz. Sinabi niya ring may one hundred billion pesos na insertion nga sa twenty twenty-five budget at ninety-seven billion pesos naman sa flood control insertion sa twenty twenty-six National Expenditure Program na umano'y mula sa utos ng Pangulo. Samantala, tinanggi naman ni Co na may twenty-one billion pesos na napunta sa kanya. Taliwas ito sa aligasyon ng I C I at ni Engineer Henry Alcantara. Giit niya, lahat ng pera ay dumaan lamang sa kanya at agad na idinideliver sa mga bahay ng mga opisyal. Narito ang ilang bahagi ng pahayag ni Zaldy Co.
Papalabasin ng administrasyon na ako ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng two billion pesos kada buwan para sa pagdi-deliver ng male-maletang pera patungo sa bahay ni Speaker. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yon.
Sa bukod nga dun sa mga isiniwalat ni Co, may mga inilabas din siyang listahan ng petsa kung kailan ipinadala ang mga maleta. Samantala, nagpasalamat naman ang dating kongresista sa publiko at sinabing hindi siya makauwi dahil sa banta sa kanyang buhay. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, Cha.
Yan nga po ang Express Report ni Marian Enriquez.